Wala nang epek sa magsistiraka na sina Toni at Alex Gonzaga ang pambibingga sa kanila ng mga bashers, lalo na kung alam nilang hindi naman ito totoo. Ayon pa nga sa naitanong sa kanya at kung paano nila hinahandle ni Toni ang pambabash sa kanila. Tinanong si Alex kung nasasaktan ba siya kapag ninenega sa social media ang kanyang ate.
Wow.
Hindi, kasi hindi naman nasasaktan ang ate ko. Siguro minsan nasa shock siya. May mga tao noon, noon pa naman iyon na shock siya. Ay nasabi pala sa akin yan, pero hindi naman ako nasasaktan. Kasi hindi naman siya nagpakita nang nasasaktan siya, kwento ng actress at content creator. Kapag naman kasi may isang bagay na hindi totoo, na alam mo naman sa sarili mo ang totoo, hindi ka naman masasaktan. Pero siguro, mas masasaktan ka kung yung mga iyon ang sinabi sa akin ng ate ko. Mas masasaktan ako kung yung mga bashers meron akong relationship. Like ikaw ang mambabash sa akin o ang mami ang magagalit sa akin. Mas masakit iyon sa akin, anya pa. Mas mature na raw siya sa pagharap ng mga challenge sa buhay. Oo, sobrang mature ko na. Nauna na rito, ibinalita ni Alex na idinimanda niya isang basher na nagkomento sa social media siya matapos siyang makunan sa anak nila ni Mikee Morada. Hindi ako nasaktan ha. Personally po, hindi po ako nasasaktan doon. Pero parang tingin ko, kailangang mag-stop yun. Pag sinasabihan ka ng baog, sinasabihan ka ng ganun. Kasi di ba po, sa gender very sensitive na tayo ngayon, di ba po? Even sa body shaming, pero bakit sa babae, pag walang anak? Parang very loosely ginagamit yung nalalaglag baog, di ba? Parang dapat we really have to be sensitive about it. Kasi ako, kaya ko, pwede naman kasi okay naman iyong ano ng doktor ko. Pero what if may mga tao na very sensitive talaga sa kanila? Yung ganon issue, di ba? Yung talagang para sa kanila is may mga ganon talaga akong kilala na they can't even talk about it. Kapag tatanungin ko, kasi ako very casual akong magkuwento. Sila talagang nakikita mong very ano sila, very sensitive about it. So naisip ko dapat we have to be careful na gamitin yung mga words na yon very loosely nagagamit sa mga kababaihan. Kasi maraming inner struggles ang mga babae na hindi natin alam, hindi lang for me, anya pa. Kwento pa ni Alex, pinatawad na raw niya ang naturang basher na namboboli sa kanya nang mawala ang bibi sa kanyang sinapupunan. Pinapaayos lang namin yung apology niya. Ngayon, maglalabas na siya ng kanyang statement niya. Hindi ito para sa akin na nasaktan ako, but it because gusto kong maging conscious na tayo para maging lesson lang na hindi ko dapat ginagamit yung salitang baog na laglag. Tapos ang reason lang nila is kasi po trending iyon po kasi yung ngayon po sa digital world, sensitive na ang mga ito, ayaw na natin yung bullying. Pero dito sa parte na ito sa kababaihan, hindi pa masyadong nabibigyan ng pansin.
Kaya ko po, nung may nakita akong nagkomento ng ganon, pinakiusap ko po sa lawyer. Kapag humingi na ng paumanhin ang basher, patatawarin ba ni Alex? Pinatawad po namin pero kailangan niyang maglabas ng apology, anya pa.